Ayan, matamis siya guys. Na juicy, ayan.
Ay, taman ti pangkaanak gayam.
Na juicy.
Na ju- juicy pa yung nilakay mo.
Namay mo
Mm. So hello guys, nandito po tayo sa Nagsabaran, sa mga nakakaalam po dito sa farm po ng grapes. Ayan. Dito you guys, na tag-trend-trending tatanga grapes farm dito Nagsabaran, San Juan, Ilocos Sur. So samahan nyo ako dito guys. Let's go! So ayan guys, ito yung kanilang mga kwan oh. Agbungbunga da pailaong ni nagki-cute dagitoy uh, kwan. Ada nga grapes. Oh, di ba? Grapes pa more. So ayan, yayain na si ate, si kuya, si nanay, si tatay at iyong buong barkada guys. Napakagandang place to visit po dito sa Four Sister's Vineyard. Crisanto, ubram dita.
May naman ko, umuros ay lumibas ka rin iti kwada ti grapes.
So hello guys. Ayan. Ramanan tayo dati grape.
Okay mayat. Halo na ta?
Nasamit datan, sir.
Nasamit. Ayan, matamis siya guys. Na juicy, ayan.
Ay, taman ti pangkaanak gayam.
Na juicy.
Na ju- juicy pa yung nilakay mo.
Namay mo ay, ay.
Mm. Super juicy. Mm. Kamimas guys. So, ayan guys, dagiti dagiti grapes dani. Oh, nagdadakkel. Oh, see. Mm. Kamimas guys ni. Wow. Mm. Kadado bunga ng apo. Datay dito grapes farm. Wow. Mm. Very yummy. Eto oh, kitaan nyo guys, dito black nga grapes ni nag-cute. Wow. Talaga nga different varieties dito uh, grapes da dito. So ayan, ito nga ay tinatawag na Atos grapes. Ayan, Atos grapes.
Kita man ng dagita ni kakasilugan ti
So ayan, ito po ay fifteen varieties of grapes daw guys. So nakaad adu bunga ng umahampay mabaling nga puruson kasi handa pa na luom. Ayan. Nakaimimas. Ah.
Ayan. Dati guys ko medyo ag-pinkish dati bunga na ni um. Wow, nakaimimas. Mm. Ah! <laughs> So, ito namang variety guys na ito is, ayan, reddish siya. Agmaron ka no maluom na tinaka-red mo ngatan. O, see? Naka-M M. And black.
Ate sir, sa bali tayo nga ba?
So, dati nga variety naman guys is parang candy daw siya. Nabanglo cotton candy. Mm, agpaiso mo nga ming guys. Naka, nakasamsam it mo nga tati uh, ango nakasta cotton candy nga dati magagatang no nga cotton candy kasi lahat tati angot nan. Ah, po da kay mimas nga mampay na luom. <laughs> So itong variety naman na ito guys, mm, red. Sa bali ti pinaka-red na dato. Dahil may sa tatay kakasla velvet red dato mo ko. Reddish iso na nga medyo ada black blackish na ayan. So nakikita natin mostly ito sa mga palengke. Um, dagito dagiti lako dagi tiyandaan nga mostly nga variety city grape.
Kasi ko,
Mm, nakaimas, wow.
hmm,
<coughs> Ampay kami nga naluom. Hanggang sa muling paglalakbay mga ka-Vhaklush.